Yo, what's up kaibigan? Magandang araw sa inyo dyan. Welcome na naman sa ating panibagong basic na tutorial. Sa video natin ngayon ay babahagi ko lang kung paano mag refill sa Maxim Rider Apps gamit ang GCash account natin. Sa mga hindi pa nakakaalam dyan, para sa iyo ang video na ito. Una, pumunta lang tayo sa GCash account natin. At pindutin natin tong bills. Pagkatapos, search lang natin dito ang Maxim. Tapos pindutin natin to. three hundred pala ang minimum na amount na pwede nating i-refill dito. At kung hindi mo pa alam ang account number mo, punta ka muna sa Maxim Rider Apps mo. At pindutin mo lang itong menu. Ito yung itatype mo sa GCash. Pagkatapos, account name. Pagkatapos, next. At next ulit dito. Pagkatapos, confirm. Magno-notify si Maxim na credited na sa account mo ang nirefill mo. May bawas pala siya na eight point five five percent kada refill mo ng three hundred pesos. Punta na tayo sa account natin sa Maxim.
Ayan mga kamax, nagre-reflect na siya sa account natin. Pwede na tayong magpatuloy sa biyahe natin. Mabuhay tayong lahat na nagsisipag para sa pamilya natin. Hanggang dito na lang mga kaibigan, maraming salamat sa panonood. Sana ay nakatulong sa iyo ang video na ito at nabigyan kita ng kaunting idea kung paano mag-refill sa Maxim Rider Apps gamit ang GCash account natin. Paki-like and subscribe naman dyan kaibigan para suportahan ang ating munting channel at paki-hit na rin ang notification bell kung gusto mo ng basic na tutorials kagaya nito. Paki-share na rin sa mga kakilala mo para malaman nila kung paano gawin ito. Maraming salamat kaibigan, hanggang sa susunod na video.